Hello mga Sisa Love! Siyempre, makakalimutan ko ba na i-share ko sa inyo ang magandang kaganapan sa amin ngayong day off? Eto na nga, pumunta kami sa may Nazareth Church. Ayan, kung nakikita nyo, yan yung kalsada papunta. At mga nakatira dyan ay mga karamihan ay Arab Catholic dito. So ayan, dumating na kami dito sa simbahan. Medyo maliwaliwanag pa kaming dumating. Almost 1 hour din yung aming travel. At kumuha kami dito ng mauupahang sasakyan para makarating kami dito. Kasi syempre, hindi rin madali ang mag-commute at lalong walang sasakyan kapag araw ng Sabado. So habang hindi pa nagsisimula ang mass, nag-video-video muna kami at syempre nagpicture-picture muna kami kasi importante yon dahil hindi naman talaga madaling pumunta dito. Kumbaga, bihirang-bihira po kami makapunta rito.
Na nga, malapit na yung mass, sabi namin ay pasok na kami. At medyo nag-iisip din kami dito kung ano talaga yung mangyayari sa loob ng simbahan. Dahil first time din namin makakaranas, makapag-attend ng Catholic Mass ng mga Arab. Ngayon, pero bago yan, gusto ko muna sa inyong i-share itong structure dito sa loob ng simbahan. Kung napapansin nyo, kakaiba yung dating ng mga pagkaukit ng mga kisame dito, yung mga poste dito, doon ako naa-amaze. Siyempre, oh. Tsaka isa pa doon, talagang napaka-solemn. Alam nyo ba na gustong-gusto ko sana doon kami sa unahan umupo kasi gusto ko makita yung mass. Pero nahihiya din kami kasi halos lahat nga dito ang mag-a-attend ay mga Arab Catholic. So, syempre, kami naman, syempre kakaiba kaming lahi, nahihiya din kami. Tinanong nga ako doon sa katabi ko kung mag-a-attend daw kami ng mass. Sabi ko naman, oo, mag-a-attend kami ng mass. Okay daw. Ayun, parang natuwa din sila nang nakita nila mag-a-attend ang isang mga Pilipina sa mass nila. Nung iniisip namin kung paano sila mag-mass, yun ang gusto naming maranasan. Aba, ako ay talagang masaya at hindi lang ako, lahat kami dahil napakasulim po, napakasarap magsimba dito kung magsisimba ka talaga. Parang mas gusto ko pa kahit hindi namin naiintindihan ang misa dito, eh talagang parang gusto kong magsimba kasi halos parehas lang naman kung paano tayo magsimula sa misa at kung hanggang sa matapos, same na same din po yung ginagawa nila. Ang kaibahan nga lang ay yung lingwahe kung paano nila i-ano yung misa. So kami naman parang sinusundan na lang namin yung mga pare na sinasabi kung tatayo, kung uupo, o kung luluhod. Ganun na laang. Pero talaga guys, napakasulit lang. Ganyan po yung itsura ng mass ngayon. Ayan, patapos na. Habang patapos na po yung mass, ayan, binidyohan ko na rin yung ano, kung saan naka, ano, yung altar. Yan ang altar, nakalubog yung altar. Bali, hindi kami nakapunta dyan sa may grotto kasi Kulang na kami ng oras. By next time, ipapasyal namin kayo. May grotto dyan. Malaki po tong simbahan na to hanggang doon sa likod. May mga wishing well. Marami pong pupuntahan dyan sa ano, dito sa may Nazareth. Medyo kinulang lang kami ng oras kaya talaga hindi na kami nakapasyal. Bali, mas na lang talaga yung aming ginawa dito. Hindi na kami umikot. At syempre, eto ang saya-saya namin. Na, dito po ay nag-video-video muna kami, picture-picture muna kami, remembrance ba? At syempre, eto na yung pinakaantay. Gusto rin namin kumain sa labas. Ayan ang aming driver na si Gary. Batanggenyo po yan. Ayan yung aming driver. At kami ay talagang halos lahat ang unang pinuntahan ay WBC. Dahil talaga naman malayo-layo nga yung aming trinavel. Ayan, bago kami nag-order ng aming pagkain. Alam nyo ba itong KFC?
It's my new Miss Ka-Fime. Ayan, may bago na tayong eyeglasses, guys. Ayan, nakabili na rin sa wakas. <laughs> Medyo mahal lang siya. Alpine shekel. 2,000 shekel.
לך יש כפול 2.5.
Ayan, naka-green. Mga green. Green, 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 green.
מה יש לי כסף? מה לי יש כסף? לך כפול 2.5. כפול, כפול. לי. לי ממני, מה יש לי? לך.
Yes, guys.
רגע, זה פה, פה חמאת בוטנים, כן.
Yan eh. Bibili tayo ng ating peanut butter. Peanut butter.
הנה שלך, זה.
Epo.
פה.
Yung ko alin yung mura.
עוד, עוד.
<laughs> Maswik.
עוד אחד.
Ali!
עוד אחד.
Mudakad.
לא כל יום אנחנו באים.
Yala. Ayaw magutom. So,
שסלי. הכל מגעיל.
ni Lola. Pinainutusan akong tingnan.
תקחי מטאטא.
Ayan. David, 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 Tere.
כן, בית חולים.
Sibit.
Amoy pang artista, wow. Ate, paputulan mo.
Oh. Oo nga. Diyan sa Nariyan, may putukan dyan, 10 shekel.
10 shekel lang, oh. Ang ganda ng tela, te, oh.
Ganito yung binili ko. Uso kasi ito. Gusto ko yung suot niya eh.
Kami ngayon, oh my God, asin dito ang akin?
Wala nga.
Where is mine?
Mamili na. Unahan na lang talaga ngayon. Oh. Unahan na lang talaga ngayon.
Kasi meron na akong ganito, binigyan na ako nito, regalo sa akin ni Karen. Ngayon,
Bless daw yung kay ano. Kay, teka. Ay, ano mo muna. Sige. Teka, teka ka mo. Oh, ayan pa resibo ah. Pakita mo ang resibo.
<laughs> may resibo pa talaga.
Oh.
Oh, ayan, ayan.
Teka, teka. Unahin mo. Teka muna, gandahan mo muna ang ano ah.
Pero,
Teka lang, huwag ka munang mag-umpisa kasi.
oh, sige, sige, sige. Hello everyone! Ito na ang ating mga ibibigay na regalo from Anonymous. <laughs> Let yeah. Green ang akin, guys. So, ayan. Thank you again sa another gift. Ang dami kong natatanggap po na mga regalo. Maraming nagmamahal. Ayan. Yung mga kaplat ko po yan. So, marami tayong in-unboxing na naman. Pag dumarating ako dito, may mga pa-unboxing ba? Oh, ayan. Thank you so much! Thank you, thank you. Pasosyal naman nito, ah.
Here pa yung 500 ah.
Sale pa, 500. Oh my goodness.
Sabi nga nung nurse kanina, sabi nung nurse kanina, ang ganda naman ng bag mo.
Oh.
Sabi niya, mahal yan ah. Sabi ko, bigay lang. Ha? Sabi niya, oo, gift ng friend ko. Wow, ikaw na nga. Sabi niya, yan lang ka.
Sus, ang ganda naman.